Madunggan ni mo, Lord, Jesus, ginoo, tabang Lord, tabang ginoo. Balomo, mo, bisag dili sa yon ang linog na ay maayo. unsay maayo, daghan og mutawag og o mutawag o ginoo. Usahay, kinahanglan o yugunta sa mga pagsulay para makatawag ta ginoo. Kaya usahay kung okay ato ang sitwasyon murag wa na tay ginuuhay murag na ginuo nakabantay mo nga naay mga panahon nga makahinumdom lang ta ginuo pag nanay magsakit makahinumdom lang makatawag lang ta ginuo pag naay nay pag okay gani bag-ong swildo walay ginuo di katawag o ginoo, di gani ka pasalamat sa panalangin, nga gikaon, nga gibihuka di sa lamisa, budrit sura gani o kaon, gani ka pasalamat sa ginoo. O mahurot na dayon ang kaon. Pag medyo alangani na, wa na ilami ang gihala di sa di diha na magkutsa naman maning. Yung... ginoo, tawang imir mir, sige na naman na puro, sige na na naman na bulad, mang buto, mang kidney, naman eh. Mo nagiingon ako. Okay imong sitwasyon og dili okay imong sitwasyon kinahanglan dili tabuundang sa pagtawag sa pangalan sa Ginoo.